ten den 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 Ako dun. oh, oh. oh, si Roger. At gamit tong ng maiwagang suot, mga katsuki, sa akin si Master Macmay, na hari ng mga batok. Iman. Mapakita aking iba't ibang anyo. Unang anyo, Ungas! Ay! <laughs> Pangalawang... Ay! Babalik ulit ako sa pagiging unggoy. Manood kayo! Tinan nyo ha! Naka-atawin kong eh. <laughs> do'y <Ha>? do'y. <laughs> ang <At>, taas naman. <tawa>. Ang <laughs> goy. At ang aking kalawangan n'yo, papakita ko sa inyo. Sana matawa kayo. Mabit na malaking ime. Alakon siya tayo. At ako'y babalik sa pagiging goy. Ang goy. At ngayon, at ang aking, ang aking pinaka per, perfect at pinaka huling anyo. Huling anyo ha. Anyo. Ano <laughs> ba isip? Ito ko ay magiging isang sexy. Hindi pa ba dito? Malaki. Babae. Dapat babalik ka. Ito ko ay babalik, <laughs> babalik siya babalik. Wag na lang. Babalik mo. Wag na lang kayo. Balik na sa dating anyo. Ho!